Good morning guys, Baguio City and Burnham. Sasakay ka dyan? <laughs>
Oo nga, dito tayo. Pwede ba dito? Bumaba?
Pwede guro.
Pwede siguro, no? Picture lang naman eh.
Ayan guys, Burnham, Baguio City. Ayan.
Wala ka na nga. Dalawa tayo.
Harap doon.
Paano?
Ganyan. Ipaganon mo kaya oh. Ganon.
Pangit kasi maliit eh.
Hmm.
Pag ano?
O diba kita yung ano, Jess?
Pero, hmm.
Hmm.
Balik Baguio.
<laughs>
Ay, sabi ko nung kay Nestor, kung saan saan kami nagpupunta.
Ayun, tubig doon.
Tapos,
Pa-picture ka doon oh, sa may tubig. Saan?
ah, picture mo ako.
Sige na, doon ka.
Ikaw muna, picturean kita. Dito na lang. Ay, nakaharap.
<laughs> Nasa ibabaw.
Paano yun? Ayun.
Yan.
Madilim?
Lapit ka kasi. Ikaw na.
Madilim siya.
Okay na yan. Ikaw na. Doon ka lang. Doon ka. Ang ganda. <laughs> Dapat may video ka para sa reels mo.
Ah, oo nga, no.
Ayun oh, video. Ayan. Kahit short man yan. Sige na, ganun mo.
Bangka guys. Maliliit na bangka.
Halika na, ikot tayo ng side. Ikot tayo dun.
Sige. Oh, ikot kami guys. Ikot-ikot pag may time. Ayan.
Pasyal-pasyal pag may time. Oh, yung kasama kong Muslim. Tapos, pag iharap mo na sa'yo, eto rin.
Oh.
Pasyal-pasyal pag may time. Balik ulit sa Baguio.
Mega love shout out Ma'am Bioli. Sir Luxor, Sir Meryl. Sisi Live Lo. Sisi Shell ang may mega love shout out sa unika iha ko. Kay Aisha. Love you, nak.
Ang lakas lamot ang tudo ang office.